Panalangin kay San Miguel Arkanghel. San Miguel Arkanghel,
Ampunin mo kami sa labanan.
At maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo.
Sugpuin nawa siya ng Diyos na ipinagmamakaawa namin sa iyo.
At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos,
Ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas
at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan
at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. San Miguel Arkanghel,
San Miguel Arkanghel,
San Miguel Arkanghel.